Araw ng Miyerkules, September 11, 2024. Nandito tayo sa opisina ni Mayor Doc Lito Galapon. Kaugnay nung bumabang desisyon from Sangguniang Bayan doon sa approval ng mga ibinaba niyo pong budget. Supplemental budget para sa mga programs ng LGU. Ayan, dito nakalagay, yung una mong ibinabang budget, kaugnay po ito nung access roads o yung farm to market road. Ayan.
Oo, Farm to Market Road.
Ano po ba yung mga inaprubahan nila, Mayor?
Ang inaprubahan lang nila dito sa SB Resolution number 86 series of 2024 ay itong purchase of office equipment and machinery sa MHO na 528,000 pesos. Tapos yung purchase of office equipment, furniture and fixtures ng Guimba Community Hospital na 2.5 million. Pero unfortunately, hindi nila inaprubahan itong farm to market road ng Barangay Santa Lucia, Bagong Barrio, San Miguel, Balbalino, Banitan, Sinulatan, at Faigal. Ito naman, may budget naman, hindi ko alam kung bakit nila dinisapprove. Ito naman ay para gumanda ang farm to market road ng nasabing barangay. Sana mabago ang isip nila sa mga barangay na ito. Kawawa naman itong pitong barangay na ito. May budget naman eh.
Ito po bang na-request yung mga budget na ito, na mga farm to market roads, ay inisyatiba po ba ninyo o nag-request po yung mga barangay captains?
Nag-request yung mga barangay captain sa mga farm to market road nila na to. At ito ay nagkakahalaga ng 32 million mahigit. So yun rin kasi savings natin yun. So doon natin nilaan sa pitong barangay. Hindi naman kasi pwede lahat ng barangay dahil hindi kakayanin ng budget. So ito mga nag-request, binaba natin sa Sangguniang Bayan for their approval. Ini-sponsor ni Konsehal Carlo Dizon, at duly seconded and concurred by all members of Sangguniang Bayan. Ibig sabihin, 10-0. Walang pumayag sa kanila na ipagpatuloy ang Farm to Market Road sa pitong barangay.
Wala pong pirma si SK President?
Ay, oo, ito, walang pirma si SK President.
Ito po bang pitong barangay na to, Mayor? Paano niyo po ba, base lang po ba yan sa request nila o meron din po bang ibang mga barangay na nagre-request din ng farm to market road o tapos inuna nyo lang sila? Paano niyo po ba ito pinili? Para malinaw lang po sa lahat.
Ito kasi, hindi naman pinili, kundi talagang sila na unang nag-request. Yung mga ibang barangay naman ay
Babudget.
Bibigyan natin itong 20% development natin to 2025.
Ah, so nakaplano din po yung ibang nag-request.
Nakaplano din iba't ibang barangay pa.
Ah, kung magpapatayo ka ng farm to market roads, bakit hindi lahat ng barangay, eh, gawan mo ng farm to market roads?
Gustong-gusto ko yan. Nagawa ng farm to market road ang lahat ng barangay. Lamang, depends upon the availability of fund. So yung pondo natin ay nakalaan lang dito sa pitong barangay. Ito naman 2025 budget, ilalaan naman natin sa ibang barangay naman na ating nasasakupan.
Dahil hindi na-approve, ano po ang magiging susunod niyong hakbang?
Ibaba ko ulit sa Sangguniang Bayan for more reconsideration para sa mga barangay na gusto magkaroon ng farm to market road.
May inaasahan po ba kayong response nila?
Tingnan natin. Malay mo naman, di ba? Magbagong isip nila para tulungan ang mga barabarangay para umunlad ang barabarangay. Kaya gusto ko ibaba ito, for reconsideration, baka sakali mabago ang kanilang pag-iisip.
Meron din pong ibinabang appropriations ordinance para naman po dun sa ibinaba ninyong supplemental budget number 5 para sa taong 2024 din na nagkakahalaga ng 5.9 million pesos. Na binabaan na rin po nila ng desisyon ito.
Municipal Resolution number 85 ay portion din. Ang inaproban lang nila ay itong salary adjustment ng ating mga empleyado at additional fuel, oil and lubricant ng Sangguniang Bayan.
Opo. Ano-ano po yung mga hindi na-approve, Mayor?
Ang hindi na-approvean dito sa atin ay yung hinihiling natin na additional na financial assistance, AICS, Para sa mga nangangailangan nating kababayan, yung mga may sakit, nagda-dialysis, yung namatay, at yung ating lubricants and oil di sa Mayor's Office na kailangan-kailangan ng lahat ng departamento ng ating bayan.
Magkano po yun?
1 million, 1 million dinadagdag natin para naman, paano yung mga ambulansya natin, paano yung mga dump truck natin, eh, kailangan natin ng gasolina yan. In-approve nila yung 250,000 pesos sa kanila. Sangguniang Bayan lang yan. Sa atin, buong munisipyo. Pero hindi ko naman sila sinisisi. Kailangan nila kasi din talaga yung gas and oil. Yung gas and oil ng Mayor's Office. Hindi lang Mayor's Office na nakikinabang yan. Buong departamento ng ating pamahalaan.
Yung po bang yung gas, fuel, and oil para sa mayor's office, eh, hindi lang para sa mayor's office?
Ay, hindi lang. Kasi marami tayong kababayan din na humihiling sa atin na yung mahihirap, lalo-lalo na, na kung saan na may mga kailangan sila na Tungkol din sa fuel, gusto nilang i-travel, gagamitin yung sasakyan natin kung saan sila pupunta, dadalhin yung pasyente, minsan nagkukulang ng ating mga ambulansya, dito kukuha, minsan yung mga bisita natin, susundin natin sa Cabanatuan, dahil itong mga sa financial na galing sa iba't ibang ahensya ng ating gobyerno. Maraming tulong ang gas and oil ng ating Mayor's Office na paglalaanan.
Meron, so sa makatwid po, yung gas ng Mayor's Office ay hindi lang para sa Mayor's Office, kundi sa iba ding mga department.
Hindi lang.
So dito rin sila kumukuha.
Yes, hindi lang. Dito rin sila kumukuha. Anyway, ibababa natin ulit ito for their reconsideration.
Reconsideration. Pagka po naibaba for their reconsideration, dadaan po ulit yan sa process, no? Tama ba? Ng
Ibababa natin sa kanila, dadaan sa proseso din.
assessment. Opo. I-interview nila ulit yung mga department heads, gano'n?
Hindi na siguro. Hindi na, depende sa kanila kung ano yung gagawin nila. Sana wag nilang i-override.
Ah, so ano po mangyayari, Mayor, pag nag-override?
Pag in-override nila, tuloy pa rin itong ordinance at resolution na to.
So, wala pong budget?
Ala na, hindi na matutuloy yung ating farm to market road, hindi na madadagdagan yung ating fuels, oil and lubricant, yung ating ICE sa financial assistance sa mga mahirap, hindi na rin matutuloy.
Pakilinaw. Di mo,
Yun, yung mga yan hindi matutuloy.
Opo. So, yung mga in-approve lang nila essentially, yung
Yun lang problema nila ang matutuloy. Pati pala yung CCTV, hindi ata na-approval sa palengke. Alam mo kaya gusto ko magkaroon ng CCTV sa palengke? Kasi laganap ang nakawan sa palengke. Kahit may security tayo, hindi naman na nakikita lahat-lahat yan. Pero pag may CCTV sa lahat ng corner, makikita lahat ang galaw sa palengke.
Opo. Para sa security din.
Kaya humihingi ako dispensa sa mga may tindera sa palengke.
Pero ibababa niyo po ulit ito.
Ibaba ko ulit to for their reconsideration.
Reconsideration. Di i-attach niyo na po lahat ng ano niyan, ng mga specs, documents, yung mga hinahanap nila.
Papano natin ito lahat. Basta i-motion for reconsideration natin ito.
Nagkaroon na po ba nagkaroon na po ba ng ganitong sitwasyon dati na meron na-disapprove?
Ibibito natin. Walang ganito. Walang ganito nangyayari. Ngayon lang nangyayari itong ganitong sitwasyon.
Rason naman daw doon ay sinisigurado nila na yung budget na pera ng taong bayan ay nagagastos sa tama.
So, tama yung kanilang sinasabi na para sa tama, para sa bayan. Eh naman, hindi naman tayo gagawa ng mali. Kasi pag gumawa tayo ng mali, hindi rin kaya ng ating konsensya. May puso naman tayo mapagmahal sa tao. Pag na-approve yan, kasi may back yan, may bids and awards, may bids, merong back, tapos may talagang nagbibidi naman sila, ma-approve ng ating back, tapos pagkatapos nun, i-audit naman, meron naman tayong COA, kung tama o mali itong budget na ginagawa natin.
Pati Opo. Nagkaroon na ba ng pagkakataon na nagkaroon ng disallowance?
Ah, wala. Sa panahon, wala.
Wala rin.
Sa panahon ko, wala.
Wala rin. Yung previous administration.
Ay, hindi ko alam. Ayaw ko sagutin yan.
Okay, thank you, Mayor Doc.
Okay, okay.
Natin.